Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ng mga tao kay Jesus, "Ano pong kababalaghan ang maipakikita ninyo upang manalig kami sa inyo? Ano po ang gagawin ninyo?" Tanong nila. Ang aming mga magulang ay kumain ng mana sa ilang. Ayon sa nasusulat, sila'y binigyan niya ng pagkain mula sa langit. Dugtong pa nila. Sumagot si Jesus, "Dapat ninyong malamang hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng pagkain mula sa langit, kundi ang aking Ama. Siya ang nagbibigay sa inyo ng tunay na pagkain mula sa langit. Sapagkat ang pagkaing bigay ng Diyos ay yaong bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan." Ginoo, wika nila, bigyan po ninyo kaming lagi ng pagkaing iyon. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay, sabi ni Jesus. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Martes sa ikatlong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. At sa pagpapatuloy po ng ating Ebanghelyo mula kay San Juan, kahapon ay, o yung ito po ay nagpapatuloy mula nung si Jesus ay magpakain ng higit limang libong katao at hinahanap-hanap na siya ng mga tao matapos na sila nga ay makakain at mabusog. At kahapon, ang tanong ni Jesus, bakit niyo ako hinahanap? Dahil ba nakakain kayo ng tinapay? At ngayon, sa pagpapatuloy, tinatanong na siya ng mga tao na magpakita pa siya, anong kababalaghan ang iyong ipapakita upang manalig kami sa iyo? Parang ang bilis makalimutan, no, ng mga pangyayari na sa pamamagitan lamang ng limang tinapay at pirasong isda ay napakain ng higit limang libong katao. At ngayon, naghahanap na naman sila ng palatandaan.
At dito na rin po sinimulan ni Jesus ang pagpapaliwanag tungkol sa tinapay ng buhay. At maririnig nyo na ito araw-araw sa mga susunod pa tungkol sa tinapay na bumaba sa langit. At ipinapaunawa ni Jesus na siya ang tinapay na bumaba sa langit. At ang sino man, no, sabi dito, ang sino mang lumalapit sa Kanya ay hindi na magugutom at hindi na mauuhaw kahit kailan. Ang lumalapit sa Kanya, at kung lumalapit, siyempre nandyan na yung nananalig tayo sa Diyos. Nananalig tayo kay Jesus. So, ang isang taong nananalig at lumalapit kay Jesus, nakakatagpo ng tinatawag nating yung pagiging kontento. I'm sure lahat tayo gusto natin makaranas ng contempt, uh, no, contentment sa buhay. Yung bang masasabi mo ba sa sarili mo, okay na ako? O sige pa rin ang sige. Dahil marami pa rin sa atin ang gutom na gutom, uhaw na uhaw sa napakaraming bagay sa mundong ito. Marami ang gutom at uhaw sa kapangyarihan. Kaya nga sinisikap nila, ginagawa nila ang lahat para lamang makamtan itong posisyon na ito dahil inaakala nilang ito ang makapapawi ng kanilang pagkagutom, makakapawi ng kanilang pagkauhaw. At sa atin din, no? Sa material na bagay, hinahanap natin ito, kaya nga accumulate tayo na accumulate ng mga bagay sa mundong ito. Hindi tayo makontento sa kung ano ang mayroon na tayo. At ang lagi nating nakikita ay kung ano yung wala pa sa atin. Pero kung tutusin, mayroon ka na, pero hindi mo pa rin nakikita. Dahil ang pinakakulang sa atin ay si Jesus. Mismong galing kay Jesus na ang sino mang lumapit sa Kanya, kahit kailan, hindi na magugutom, hindi na mauuhaw. Sana magkaroon tayo ng ganitong pananalig kay Jesus. At hilingin natin sa Diyos, no? Katulad ni San Esteban sa ating unang pagbasa, na hanggang kamatayan Hindi siya bumitaw kay Jesus at inasam niya, no? At kaligayahan niya na makita si Jesus na nakaupo sa kanan ng Diyos. Amen?